Hello po, magandang hapon sa inyong lahat, sa aking mahal na taga-subaybay. Ito ang series ng aming biofloc tilapia farming. Alam nyo, kahapon doon ay nakita nyo sa video na doon ko sana ilagay sa aming bamboo greenhouse. Ang kaso lang naisip ko, makitid doon, maliit. Maliit sa masyado. So, ang gagawin ko ay dito ko pinlano na dito ko na ilagay ang circular na trapal pond. Naka-order na ako yung Murayama at ipagpaalam ko sa inyo kung magkano yon. Na-order ko, I think, sa Lazada. So, yun, dito ko ilagay dito kasi ang kanyang diameter is 10 feet or 3 meters, and then ang height niya is 4 feet. So, insakto-insakto, ang gagawin lang namin dito is mambotas at lalagyan namin ito ng tubular kasi napakarami kong tubular dito. Yan lang yung ilagay ko dito sa paikot niya at saka steel matting ang ilagay ko. So, makikita nyo yan kung paano ng hitsura pag nagawa na namin. So, excited ako na maipamahagi ko sa inyo ang aming gagawin dito sa aming biofloc tilapia farming. So, natutuwa ako. So, I hope na kayo din ay ma-inspire din dito sa aking ginagawang pagpakita sa inyo. So, ito, napakaganda kasi ang atip niya is, yun, matibay-tibay din yan. Although kahoy, maganda yan. And then, ito naman, ang sa kapaligiran ay, yan ay mga tubig ulan yan. Yan. Yung mga extra na lang. Pero may bomba naman ako na dalawa. Bumabanat ang bomba namin. Ayun. So, deep well sa puno ng mangga. Ayan. Magandang tubig yan. So, yan guys. At yan lang ang ipakita ko sa inyo sa araw na to na final na ito ang gagawin ko. I think ang kanyang area nito is nasa 7.5 square meters lang. Pero ang lalim niya naman is mga 3.5 feet eh. So, okay na, pasok na pasok. So, ipapakita ko dito ang aming paglalakbay dito sa tilapia farming. At I am excited na maibahagi ko ito sa inyo para kayo ay ma-inspired nga. Ika nga. So, yan lang po guys. At sa sunod naman na pag-vlog. Take care and God bless po. Bye! Ito po dito, ako ngayon sa Batad, sa bayan ng Batad, at bumibili ako ng mga gamit ko para sa aking circular pan. Ito, aking nabili na steel matting. So, yan po. Ipa-deliver ko na sa amin, sa farm. Okay, that's all po. Thank you very much. At susundan nyo ako para makita ninyo kung paano ko ito gagawin. Thank you po. Bye. Hello po. Magandang umaga sa inyong lahat, sa aking mahal ng mga tagapagsubaybay sa aking programa. Sa ngayon, may update ako sa inyo. Hindi ba yung sinabi ko yung unang video ko na kailangan doon ko siya ilagay sa aking bamboo greenhouse? Pero naisip ko yung dalawang storage na yon, ang isang tangke na 1.4 meters by 1.4 and then nasa 4 feet ang lalim, at saka yung isang IBC tank na plastic na pinakita ko sa inyo na doon ang plano ko. Pero pag-isip-isipan ko dahil nga sa 3 mil na similya ng tilapia, lamang-lamang pag mag 2 months na sila, sisikip na sila doon. Sigurado ako niyan. So, yun, nagbago ako ng plano. So, ngayon kung makita nyo, mayroon na ako mga preparasyon. Ito, yung steel matting. Steel matting to na apat. And then, yung 10 mm na kabilya or round steel bar, 5 yan. And then, ito ang kanyang base. Alam nyo, ang aking plano ay ilagay ko sa biofloc trapal. Ang sukat ng inorder ko na trapal ay nasa 10 feet by ang lalim is 4 feet. So, yun ang akin na in-order. In-order ko na. So, darating na yon in 4 days lang maaari. So, ito ang sukat nito is 10 feet diameter yan. 10 feet diameter. So, ito ang aking steel matting na number 6. Ang presyo nito ay nasa 900 ang isa. Number 6 to eh, makapal-kapal. So, GI. So, ngayon, ang height nito is nasa 4 feet.
So tama-tama na ilagay ko dito sa palibot nito ang apat na tag 8 feet ang haba. So 8 times 4, that is 32 feet. So ito naman ay sisimintuhan ko yan. Ito mga rod na yan. Ito at ipapakita ko sa inyo pag nabuo ko na ito kasi ito muna kailangan ang i-permanent ko ang hollow block na yan. So dito ang center at dito ang plano ko na gawaan ng drainage, yung gitna niya, and then doon lang siyan babagsak sa kanal. Yan, diyan na ako may gagawin. And then pagkatapos na naplastar ko na ito, na-fix na yan, ay lalagyan ko ng buhangin na magkaroon siya ng concave or slope sa gitna. So diyan ang ating drainage, papunta yan dito. So yun ang update ng aking gagawin. At tatrabahuin pa namin ito kasi solo band lang ito. Ayun lang ang aking masabi sa inyo. And then, when it comes naman sa mga probiotics, may in-order na rin ako. At ang maganda kasi mayroon akong maraming molasses dito. Yun, drum-drum na molasses nandoon. Na iyan sana ay gamitin ko sa aking paggawa ng simento. Yan po, ang apat na asol na drum na yan ay puno ng molasses. Ito, puno to. Oh, puno to ng mga molasses. So yan, apat. Wala na akong expenses dyan dahil dyan na ako gagamit. Diyan na ako kukuha ng molasses. So guys, yan lang ang aking update sa inyo sa ngayon. At kahapon busy ako dahil namimili from time to time. Ang aking wala pa akong nakitang Atlanta na number 3 na drainage. Ayaw ko yung manipis. Gusto ko yung makapal. Makapal na Atlanta. Manipis yung nasa hardware dyan eh. So pupuntahan ko pa doon sa isang malaking hardware. Travel pa ako baka bukas. So kailangan matibay dahil may weight ang ating biofloc circular pond. Matibay din ang aking in-order na circular pond na yon. At sure ball, pag dumating at magplastar na kami dito, ay makikita nyo yan lahat. I-update ko kayo tungkol sa aking paggawa ng munting tilapia farming using biofloc technology. So yun lang guys, ang masabi ko sa inyo, always, always trust in ourselves, in ourselves, trust na kaya natin makatayo. Napakahirap sa ngayon ang food security.
Kung baga, imbalance na. Walang supply ng isda kahit yung istansya na malapit dito sa amin ay napakalaki na supplier yan. Sa ngayon ko, konti-konti ang isda na kanilang na-produce. So, wala na talaga. So, kailangan mag-grow tayo ng kahit ano na yan na freshwater fish. Shrimps man yan, o hito man yan, o tilapia, as long na makapag-provide sa atin ng pang-ulam. At syempre, at the end ay makakatulong sa ating komunidad. So, yun lang guys. Take care always. Kung mayroon kang tiwala sa sarili, then may pag-asa, may hope. When there is knowledge, there is also power. So, try to study everything. Napakarami dyan na madadampot sa University of YouTube at rest assured, may makukuha ka so long na may konti kang interest. Take care and God bless po. Bye!